Hello guys, good morning. Nandito kami ngayon sa Tanay, Rizal. Bali may bago kaming binibentang property. Along Barangay Road lang siya. 200 meters away from highway. Nakalapit. Yan po siya. Tabi lang po siya ng Barangay Road. Dito lang po yan sa Sitio Waray, Barangay Aldea, Tanay, Rizal. Ito po. 6,000 po ang kanyang per square meter sa inner lot, 6,500 naman po sa corner lot, at 7,000 sa commercial. Dito sa mismong tabi ng Barangay Road.